Bigla tayong dumating sa mundo na parang di natin alam bakit at di din natin ginusto. At bigla naman tayong lilisan dito na parehong di natin gugustuhin at di rin natin alam kailan. Ang buhay ay di madali. Ang daming mga challenges na kailangan mong harapin sa bawat araw. Pero alam mo, kahit sobrang hirap minsan ng ating mga pinagdadaanan, ang sarap pa rin mabuhay. Diba? Minsan lang to. Isang beses lang tayong dadaan sa mundo. Kaya, sulitin mo. Sa mga panahong tinatapat ka sa iyong mga kahinaan, magdasal ka at humingi ng gabay sa Diyos. At sa mga panahon naman ng kasaganaan, mag-enjoy pero huwag kalimutan ang Diyos. Maikli lang ang buhay, kaya huwag sayangin sa mga negatibong bagay. Good morning!